Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Israel, isa sa pinakamaunlad na bansa sa buong mundo, kilala bilang nasyon na self-sufficient, ibig sabihin na kaya ng bansang Israel na itaguyod ang kanilang pamumuhay kahit na hindi na sila aasa sa mga produkto mula sa ibang bansa. Masinop at palaging naghahanap ng paraan ang mga Israelita para hindi umasa sa ibang bansa pagdating sa kanilang pangangailangan. Ang pagyaman ng bansang Israel ay nagmula sa mga produkto na kanilang ibinebenta sa buong mundo. Kilalang matitibay at magaganda ang kalidad ng mga machineries at equipment na mula sa bansang Israel. Isa rin sila sa mga pinagkakatiwalaang supplier ng mga armas sa iba't ibang bansa. Ilan lang sa mga sikat na armas na gawa sa Israel na ginagamit ng halos buong bansa ay ang pistolang Desert Eagle, Jericho, Galil at Uzi. Ang Israel ay pinapalibutan ng mga bansang nananampalataya sa Islam, kaya simula noong 1948 nang ma-establish ang Israel ay hindi na naging maganda ang kanilang relasyon sa mga bansang nakapalibot sa kanila. Gusto noon ng mga katabing bansa nila na burahin sila sa mapa, rason kung bakit naging agresibo at nagpalakas ng husto ng kanilang militar ang bansang Israel. Ilang beses nang sinubukang pagtulungan ng mga bansang Syria, Egypt, Jordan, Lebanon, Iraq at iba pa na pabagsakin ang Israel, pero patuloy lang silang nabibigo sa bawat tangka nilang wasakin ito. Sa pagdaan ng panahon ay mas lalong lumakas ang bansang Israel habang ang ibang mga bansa na nakapalibot sa kanila, ilan din sa mga bansang dati nilang naging kaaway, sa huli ay nagkaroon na rin sila ng mabuting relasyon kagaya ng Jordan at Egypt. Ang tanging bansa na mapahanggang ngayon ay nananatiling hindi maganda ang relasyon sa Israel ay ang bansang napakalapit sa kanila. Ito ay ang Palestine. Regular na lang ang mga nangyayaring sagupaan ng Israel at Palestine at kailanman ay hindi ito nagkaroon ng klarong solusyon kung paano magkakaroon ng kapayapaan sa dalawang ito dahil sa mga militanteng Palestino na suportado ng bansang Iran, rason kung bakit palaging inuulan ng mga rockets noon ang bansang Israel. Simula noong 2001 ay umabot na sa libo-libong mga rockets ang pinapakawalan ng mga Palestino papunta sa ilang mga syudad sa Israel. Habang lumilipas ang panahon ay palayo ng palayo na rin ang naaabot ng mga rockets ng mga Palestino na pinapakawalan sa Israel. Sa tulong ng Iran ay nakakapag-upgrade sila ng mga uri ng rockets na siguradong magiiwan ng malaking pinsala sa kahit na anumang mababagsakan ito.
Kaya dito na nagpursige at ginalingan ng husto ng Israel ang pagdevelop ng armas na siyang magiging sagot sa daan-daang mga rockets at missiles na pinapakawalan ng kalaban sa isahang bagsak lamang. March 27, 2011, naging operational na ang air defense system ng Israel na tinawag nilang Iron Dome. Gawa ito ng mga kumpanyang pagmamay-ari ng Israel na Rafael Advanced Defense Systems at Israel Aerospace Industries. 90% ang accuracy ng air defense system na ito. Rason kung bakit gustong-gusto ng napakaraming nasyon na magkaroon nito, kahit pa mismo ang Estados Unidos na numero 1 sa buong mundo pagdating sa mga armas pandigma. Paano ba gumagana ang Iron Dome na ito? Mobile ang air defense system na ito. Ibig sabihin na pwede itong mailipat ng lokasyon sa kahit na anumang oras. Depende kung saan ito gusto nilang ipwesto. Ang pangunahing trabaho nito ay ang mag-intercept ng mga short-range rockets at missiles. Dahil sa iniingat-ingatan ng Israel ang air defense system na ito, kung kaya't kukunti lang ang impormasyon na kanilang ibinibigay sa media tungkol dito. Ang Iron Dome ay binubuo ng radar, control center at interceptor missiles. Sa oras na magpakawala ang kalaban ng kanilang missiles o rockets ay kaagad itong madidetect ng radar at ini-estimate ang flight path nito at kaagad na ipinapasa ang detalye sa control center na siya namang titingin kung saan ang posibleng magiging impact nito. Sa oras na ma-identify ng control center na kailangang pabagsakin ang rockets na pinakawalan ng kalaban, ay kaagad na magpapakawala ang interceptor ng missile na tinatawag nilang Tamir. Ang Tamir na ito ay kargado ng electro-optic sensors at steering fins na siyang tumutulong lalo sa mas accurate na pagtama nito sa target na rocket o missile. Hindi madali ang magkaroon ng air defense system na ito dahil sa sobra itong mahal i-operate. Kung ang rocket na pinapakawala ng kalaban ay nagkakahalaga lamang ng $300 kada isa, ang interceptor missile ng Iron Dome na Tamir na siyang wawasak sa rocket ng kalaban ay nagkakahalaga naman ng $20,000 hanggang $100,000 kada isa. Ayon sa ibang source, minsan raw ay dalawang mga interceptor missiles pa ang pinapakawala ng Iron Dome sa bawat target nitong rocket para masigurong sabog ito. Makaligtas man sa isa pero siguradong pulbos naman ito sa himpapawid sa pangalawang Tamir missile. Umpisa taong 2021 ay nag-upgrade na naman ang kalaban ng Israel ng kanilang mga armas na pangbira sa mga Hudyo. Isinama na nila ang mga kamikaze drones na katulad ng mga rockets at missiles ay siya ring nakakagawa ng matinding pinsala kapag ito ay hindi magawang masalag ng air defense system. April 14, 2024, masayang inanunsyo ng IDF na halos 99% Napigilan ng Iron Dome ang humigit kumulang 300 mga missiles na nagmula sa Iran na kanilang pinaulan sa Israel bilang ganti sa pagbira ng Israel Air Force sa kanilang general sa loob ng embahada ng Iran sa Damascus, Syria. Mapahanggang ngayon ay hindi pa naglalabas ng desisyon ng Israel kung sila ba ay gagawa ng panibagong airstrike laban sa Iran bilang ganti. Mataas ang accuracy ng Iron Dome sa bawat target nito, pero mamumulubi ka rin pala sa gasto sa bawat interceptor missile na ginagamit dito para mawasak ang missile, drone o rocket na pinapakawala ng kalaban. Dito sa Pilipinas, mabuti na lang at hindi pa nagkakaroon ng mga rockets o missiles ang mga kalaban ng gobyerno dahil kung hindi ay siguradong wasak ang anumang bagay na matatamaan ng mga rockets ng kalaban. At kung magkaroon man tayo ng Iron Dome ay baka magiging limitado naman ang bilang ng interceptor missiles na ating mabibili dahil sa sobrang mahal nito. Lalo pa at puro kurakot ang ginagawa ng ilang buwaya sa ating gobyerno. Ang mas malala pa ay malamang sa malamang na magkakaroon na naman ng overpricing na mangyayari sa pagbili natin ng Iron Dome. Baka ang bala nito na nagkakahalaga ng $100,000 ay magiging $500,000 kapag bibilhin na ng mga kurakot na magpapatong sa presyo na kanilang bibilhin. Kawawang Pilipinas, hanggat may kurap ay siguradong patuloy lang tayong maghihirap. Ikaw, gusto mo bang magkaroon ng Pilipinas ng Iron Dome? Hanap mo ba ang smartwatch na maganda, matibay, kumpleto sa functions, at higit sa lahat, abot kayang halaga? Eto na siya kaibigan, PhilQ Smartwatch. Hindi kailangang sobrang mahal para lang magka-smartwatch ka. I-try mo na to kaibigan at siguradong magiging isa ka rin sa katulad nilang naging satisfied buyers ng smartwatch na ito. Kargado ito sa features katulad ng mga mamahaling smartwatch kagaya ng Bluetooth calling, social media app, professional fitness courses at marami pang iba. I-order mo na yan kaibigan at baka ma-order pa ng iba. I-click na ang link sa description ng ating video para sa iyong order. Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.